Thank you, Mr. Chair. Mahalagang matanong ito, no, dahil so syempre bukod sa sinasabi niyong 0.89 lang ang kumbaga yung mandated sa DTI about doon sa pag-maintain ng mga prices on our consumer goods, dahil alam naman natin yung ating mga kababayan, pagdating sa pagkain, ano ba yung pangkaraniwan na binibili? 'Di ba? Sardinas, noodles, ano pa ba? Pandesal, at itlog, sabon, etc. But, hindi, pagkain kasi ang mahalaga ngayon, ano? At sinasabi na ng NEDA, no, na 10 years ago, 64 pesos daw sa isang pamilya o sa isang tao na hindi na siya food poor. Okay? So ano bang comment dito ng ating <laughs> DTI? Ano ba yung pagtaya ninyo sa based on the Consumer Price Index ng kailangan ng isang tao para mabuhay naman siya ng ano, no, ng maayos at masustansya yung kinakain kung may mabibili tayong mga consumer goods sa ating mga market?
Bale ma'am, we'll get back to you on our exact number, no? So, gusto po natin ng tapat na number dun sa sinasabi po ni NEDA na dati pong 64 pesos. Mag-submit na lang po kami ng report. Pero ma'am, idagdag ko na lang din po dun sa nasabi nating initiative ng DTI, no? Kasi nga po, nagmo-monitor tayo and in accordance with the directive of the President on digitalization.
Well, kung gusto mong maging tapat, ano yung comment mo doon sa 64 pesos na sinasabi ng NEDA na sa ngayon may 64 pesos ka lang, non-food poor ka na? So ano ba yung mabibili from among the consumer goods na 64 pesos in a day na sasapat sa isang tao?
Opo. Ma'am, base po sa ating monitoring ng mga suggested retail price, halimbawa po ang sardinas, mga 15 to 20 pesos po ang isang lata ng sardinas. Halimbawa po ang tinapay po, mga 22 pesos po yung isang pirasong pandesal. Yung tinapay nga po, hindi po tayo nag-approve ng mga price adjustment sa tinapay po. Pero po as to the exact number, ma'am, depende po kasi kami po sa DTI, hindi po tayo nag-i-impose. Malaya po ang consumer mamili kung ano po yung kailangan nila sa pang-araw-araw na bilihin.
Well, kung ikaw ang tatanungin ko, ikaw, makakakain ka ba ng 64 pesos a day? Ikaw, Madam Chair, Mr. Chair, bigyan mo nga ng idea ang ating mga kababayan doon sa 64 pesos a day based doon sa consumer products. Kasi yan ang pinag-uusapan ngayon, eh, no? Kaya nga sinasabi ko kanina, inflation yung pinaka-problema ng ating mga mamamayan ngayon. So bigyan natin ng idea.
Bukod sa sobrang pagtitipid na ng ating mga mamamayan, bigyan mo nga kami ng idea dun sa 64 pesos. Ayan, tinatala ko na. Sabi mo, sardinas, Mr. Chair, tinapay, yes, may mabibili ka pang 20 pesos na tinapay at 2 pesos per piece. No, nakakabili ako niyan sa dumadaan sa bahay namin.
Oh, instant noodles.
So, tinapay, ano pa ba?
Instant noodles po.
Instant noodles. Ano pa? Magkano ba yung instant noodles?
7.75 po yung isang pakete po ng usually mga 7 pesos po yung instant noodles.
No, hindi. Nag-check ka ba ngayon sa ano, 7.75?
Opo.
Anong brand dyan?
Opo. 50, yung usual po natin na,
Anong brand dyan? Wala akong nakitang 7 pesos na instant noodles.
ma'am, yung 55 grams po na pakete po ng instant noodle, 7 pesos po siya.
Anong brand dyan?
Payless po. Payless, ma'am.
Payless. Okay, ano pa po?
And then, kape po, ma'am. Yung 3-in-1 na kape po, nasa SRP bulletin din po natin yan.
Magkano yon?
Ang kape po, usually yung 17 grams ang pinakamababa po, around 18 grams, 4 pesos po, 4 pesos 10 centavos.
Okay, ano pa?
Halimbawa po, gatas. Masabi po natin ng gatas, ang evap po natin, pumapatak po ng 44 pesos po yung 410 ml. Pero hindi naman po siya mauubos, makukonsumo ng isang araw.
Okay, so given ano, kung ganito yung pagtaya, no, ng gobyerno, ng executive tungkol doon sa pagkain para hindi na siya food poor. So tingin niyo ba masustansya itong mga pagkain na to? So kung lalagyan niya ng mga gulay-gulay, so yung 64 pesos sa isang tao ay hindi yan magkakasya. So maging realistic tayo katulad ng sinasabi ng DTI, Mr. Chair, sa realistically, hindi talaga sasapat etong 64 pesos given lang yung mga consumer products na pwedeng mabili. Kasi ngayon, ang agricultural products, yung 64 na yan, ano ba yung mabibili natin sa 64 na yan? Kung itlog lang yan, kulang pa yan sa sugar, etc. So what I'm pointing, Mr. Chair, dapat magtulong-tulong tayo dito, no? Consumer man yan, agricultural products man yan, na mapababa talaga yung presyo ng mga bilihin para maka-afford naman yung ating mga mamamayan sa mga healthy food, no? Na binabanggit natin, na sinasabi natin kanina. So, yun lang, Mr. Chair, no? Kahit dito, no, hindi rin masabi ng DTI kung afford nila na kumain every day ng 64 worth of food every day. Tapos sasabihin natin yan sa ating mga kababayan. Kaya nanghihingi nga ako ng Mr. Chair ng idea from the DTI kung paano ito mapapagkasya.